Ngayon ay ginugunita natin ang mahal na Birheng Maria na nagdadalamhati, ang ating ina na nakibahagi sa pagdurusa ng kanyang anak sa Kalbaryo. Sa kanyang pagtayo sa paanan ng krus, ipinakita ni Maria ang sukdulang pagmamahal at katapatan. Hindi siya umalis, hindi siya nagkulong sa takot, kundi buong tapang na nakisama sa paghihirap ni Jesus hanggang sa huli. Ang pagdadalamhati ni Maria ay hindi lamang bunga ng ina na nasasaktan sa pagdurusa ng kanyang anak, kundi tanda ng kanyang pakikibahagi sa misteryo ng ating kaligtasan. Ang kanyang mga luha ay naging binhi ng ating pag-asa. Dahil sa kanyang pananampalataya, ipinagkatiwala niya ang lahat sa kalooban ng Diyos. Marahil tayo rin ay dumadaan sa ganitong karanasan na tayo ay nagdadalamhati, maaaring dahil sa pagkamatay ng mahal sa buhay, pagkabigo o mga pagsubok. Minsan madali tayong manghina at mawala ng pag-asa. Ngunit ipinapaalala sa atin ngayon ng mahal na Birheng Maria na ang dalamhati ay hindi katapusan. Sa kanyang pagtitiis at pananampalataya, ipinakita niya na sa likod ng krus ay may darating na liwanag ng muling pagkabuhay. Naway sa halimbawa ni Maria, matutunan din natin ang tunay na kahulugan ng pagmamahal na handang magsakripisyo at ng pananampalataya na kailanman ay hindi bumibitaw. Mahal na Birheng Maria, ipanalangin mo kami.